Ikaw ba ay nagdarasal pero parang walang sumasagot? Ikaw ba ay nakakaramdam ng bigat sa dibdib na hindi mo mapaliwanag? Ikaw ba ay laging nag-aaway sa iyong pamilya nang walang malinaw na dahilan? Kung sumasagot ka ng oo sa kahit isa sa mga tanong na ito, hindi aksidente na ikaw ay nakarating dito ngayong araw na ito. Makinig ka ng mabuti sapagkat ang mensaheng ito ay maaaring magligtas sa iyong kaluluwa mula sa isang kapalaran na mas nakakatakot kaysa sa anumang bangungot na iyong naisip. Si San Padre Pio, ang lalaking nagdusa ng stigmata, ang limang sugat ni Kristo sa loob ng limampung taon, ay nakatanggap ng isang paghahayag na nagpayurak sa kanyang puso. Siya ay umiyak habang isinisiwalat ang kwentong ito sa kanyang mga kapatid na pari. Ang kwento ng sundalong nagpako ng mga pako sa mga kamay at paa ng ating Panginoong Hesukristo sa Kalbaryo. Alam mo ba kung ano ang nangyari sa taong iyon? Alam mo ba kung saan siya napunta pagkatapos ng kanyang kamatayan? At higit sa lahat, alam mo ba kung paano ang kanyang kasalanan ay maaaring konektado sa mga kasalanan na ginagawa natin ngayon, araw-araw, nang hindi natin namamalayan? Ang sagot ay magpapahirap sa iyong isipan, pero kailangan mong malaman ito. Kailangan, sapagkat si Padre Pio ay nagsabi, ang mga taong hindi natututo mula sa kasaysayan ay nakasentensya na ulitin ang mga pagkakamali nito. At ang sundalo ng Kalbaryo ay nag-iwan ng isang leksyon na hanggang ngayon ay hindi pa rin nauunawaan ng karamihan. Sa video na ito, ihahayag ko sa iyo ang tatlong katotohanan na inihayag ni Padre Pio tungkol sa sundalong ito. Tatlong katotohanan na magpapabago sa paraan ng iyong pananalangin, sa paraan ng iyong pagtrato sa iba, at sa paraan ng iyong pagtingin sa iyong sariling mga kasalanan. Ang unang katotohanan ay kilala ng lahat pero hindi nauunawaan. Ang pangalawang katotohanan ay nakatago sa mga sinulat ng mga santo. Ngunit ang pangatlong katotohanan, ang pangatlong katotohanan ay ang pinakanatakot. Ito ang dahilan kung bakit umiyak si Padre Pio. Ito ang dahilan kung bakit ako nakikiusap sa iyo ngayon na manatiling nakatutok hanggang sa dulo. Kung ikaw ay nananalig sa awa ng Diyos, magkomento ngayon ng Padre Pio, ipanalangin mo ako. Hindi mo alam kung gaano kahalaga ang panalangin iyan. Ngayon, bago tayo magpatuloy, kailangan kong sabihin sa iyo na ang mensaheng ito ay hindi para sa lahat. Hindi lahat ay handa sa katotohanan. Hindi lahat ay handang harapin ang refleksyon ng kanilang sariling kaluluwa sa salamin ng kasaysayan. Kung ikaw ay nandito lang dahil sa kuryosidad umalis ka na. Ngunit kung ikaw ay nandito dahil alam mo na may kulang sa iyong buhay espiritual, kung alam mo na may hadlang sa pagitan mo at ng Diyos, kung nararamdaman mo na parang may pader na pumipigil sa iyong mga panalangin na umabot sa langit, manatili ka. Sapagkat ang banal na Espiritu mismo ang nagdala sa iyo rito, ang Kalbaryo. Ang Biyernes Santo, ang araw na namatay ang Diyos para sa sangkatauhan. Tatlong pako, dalawa sa mga kamay, isa sa mga paa na pinagsama. Sino ang humawak sa mga pako na iyon? Sino ang tumayo sa harap ng duguan at bugbog na katawan ng Diyos na naging tao at nag-order, ipako ninyo siya? Ang kasaysayan ay nagtala ng pangalan niya. Ngunit si Padre Pio ay nakatanggap ng higit pa sa pangalan. Siya ay nakatanggap ng paghahayag tungkol sa kaluluwa ng taong iyon. Si Padre Pio ay hindi simpleng pari. Siya ay isang mistiko. Siya ay nakikita ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Nakikipag-usap siya sa mga anghel. Nakikita niya ang mga demonyo. Nabubuksan sa kanya ang mga lihim ng purgatorio at impyerno. At noong isang gabi, habang siya ay nagdarasal ng ikalabing apat na estasyon ng krus, Jesus ay inilagay sa libingan. Biglang nanginig ang kanyang buong katawan. Ang mga sugat sa kanyang mga kamay at paa, ang stigmata, ay nagsimulang dumugo ng todo. At siya ay nakarinig ng isang tinig, isang tinig mula sa kalangitan, at sinabi sa kanya ng tinig na iyon, "Ipakita ko sa iyo ang kapalaran ng taong nag-utos na ipako ang aking anak." Mga kapatid, naiintindihan ba ninyo kung gaano ka-sacred ang oras na ito? Si Padre Pio, na nagsuffer ng mismong sugat ni Kristo, ay ginawang saksi ng langit sa kapalaran ng sundalo. Hindi ito kwentong bayan, hindi ito alamat, ito ay banal na paghahayag. At sinabi ni Padre Pio sa kanyang mga kapatid na pari, "Nakita ko siya, nakita ko ang sundalo, at nakita ko kung saan siya dinala ng hustisya ng Diyos." Kung ikaw ay naniniwala na ang Diyos ay may plano para sa iyo, mag-subscribe ngayon, sapagkat ang mga video na ito ay pinagagalit ang kadiliman at ikaw ay kailangan ng proteksyon ng panalangin ng komunidad na ito. Kailangan nating bumalik sa Kalbaryo. Kailangan nating maunawaan kung ano talaga ang nangyari doon. Hindi lamang ang pisikal na pangyayari, ang mga palo, ang korona ng mga tinik, ang pagpapako, ang kamatayan. Kailangan nating maunawaan ang espiritual na digmaan na naganap sa likod ng nakikitang mundo.
Nang si Jesus ay naglalakad patungo sa Kalbaryo, siya ay may daladalang krus. Ang mismong krus na gagamitin upang patayin siya. Ang Biblia ay nagsasabi sa atin na si Simon ng Cyrene ay tumulong sa kanya, ngunit may ibang mga sundalo na nakapaligid sa kanya. Mga Romano, sundalong walang awa, mga taong sanay na pumatay, mga taong walang pakialam sa Diyos. Para sa kanila, si Jesus ay isa lamang kriminal, isa pang rebelde na dapat patayin bilang halimbawa. Ngunit may isang sundalo na natatangi, ang sundalo na nag-order ng pagpapako. May mga sinaunang manuskrito na nagsasabing ang pangalan niya ay Longinus. Ibang-iba ang kwento ng lalaking ito, sapagkat habang ginagawa niya ang kanyang trabaho, ang brutal na trabaho ng pagpapako ng isang tao sa krus, may nangyari sa kanya isang bagay na hindi niya inasahan, isang bagay na magbabago sa kanya magpakailanman. Ang unang katotohanan na inihayag ni Padre Pio ay ito. Ang sundalo ay hindi masamang tao sa una. Narinig mo ba iyan? Hindi siya nag-start bilang demonyo. Hindi siya ipinanganak na masama. Siya ay simpleng sundalo na sumusunod sa utos. Ganito rin tayo. Ilang beses na tayo ay nanakit ng iba, hindi dahil masama tayo, kundi dahil sumusunod lang tayo sa utos. Ang utos ng galit, ang utos ng pride, ang utos ng inggit. Sinasabi natin sa ating sarili, wala akong choice, trabaho ko ito, responsibilidad ko ito. Tulad ng sundalo na sinabi, utos lang ito ng opisyal ko, hindi ko naman siya kilala personally itong si Jesus. Ngunit ang trabaho na ginawa niya ay isa sa pinakabrutal na bagay sa kasaysayan ng mundo. Isipin mo, humawak siya ng martilyo, humawak siya ng pako, isang pako na may tatlong pulgada ang haba, makapal na bakal, matatalim ang dulo, at itinutok niya ito sa malambot na laman ng kamay ni Jesus. Ang kamay na gumawa ng mga himala, ang kamay na nagpagaling ng mga bulag, ang kamay na nagpakain ng libo-libo, ang kamay na humipo sa mga ketong at ginawa silang malinis. At pinahid niya ang martilyo, isang beses, dalawang beses, tatlong beses, hanggang sa ang pako ay tumagos sa laman, dumikit sa buto at lumabas sa kabilang side ng kahoy, at narinig niya ang sigaw, ang sigaw ni Jesus. Ang sigaw ng Diyos sa katawang tao na nagsuffer ng pain na hindi kayang i-describe ng salita. Ang dugo ay umagos, ang dugo na magliligtas sa mundo. Ngunit sa oras na iyon para sa sundalo, ito ay simpleng dugo ng isa pang biktima. Ganito rin tayo mga kapatid. Ilang beses na tayo ay nagpako sa iba. Ilang beses na ang ating mga salita ay naging pako sa puso ng ating asawa, ng ating anak, ng ating kapatid. Wala kang kwenta, isang pako, hindi kita mahal.
Isa pang pako, sana hindi na lang kita nakilala. Isa pang pako, at nakakarinig tayo ng sigaw, ang iyak ng taong nasaktan, ngunit patuloy pa rin tayo. Sapagkat sinasabi natin sa sarili natin, deserving niya iyan, galit ako, may karapatan ako. Naaalala ko ang kwento ni Maria mula sa Taguig, isang babae na napakasama ng ugali sa kanyang asawa. Araw-araw ay asaran, araw-araw ay insulto. Bobo ka, walang kwenta ang sweldo mo, ang tataba ng mga kapatid mo, mga salitang parang pako. At ang asawa niya ay hindi sumasagot, tumatanggap lang. And tumatanggap lang hanggang sa isang araw, iniwan siya at saka lang niya naramdaman ng sakit, saka lang niya na-realize, ang tagal ko nang nagpapako sa kanya at hindi ko man lang napansin. Ngunit may nangyari sa sundalo na si Longinus na nag-iba ng lahat. At dito pumapasok ang pangalawang katotohanan na inihayag ni Padre Pio, isang katotohanang mas malalim, mas mysterious, mas sacred. Magkomento kung ikaw ay kailanman nanakit ng taong mahal mo nang hindi mo sinasadya. Padre Pio, turuan mo akong magmahal. Ang komentong iyan ay isang panalangin. Ang pangalawang katotohanan ay ito. Ang sundalo ay nakita ang mata ni Jesus. At sa pagkakataong iyon, ang kanyang buhay ay nag-iba magpakailanman. Habang siya ay nagpapako, biglang tumingin si Jesus sa kanya. Hindi galit ang tingin, hindi poot, hindi pagdudusta, kundi awa, pag-ibig, kapatawaran. At sa mismong oras na iyon, nasabi ni Jesus ang mga salitang nakalagay sa Lucas twenty-three thirty-four. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Hindi nila alam. Kasama si Longinus doon. Kasama tayo doon. Sapagkat karamihan sa atin ay gumagawa ng kasalanan nang hindi natin tunay na nauunawaan kung gaano kalaki ang epekto nito. Nakikipagchismisan tayo. Simpleng chika lang ito. Ngunit hindi natin alam na sinisira natin ang reputasyon ng isang tao. Nag-aaway tayo. Normal lang sa mag-asawa na mag-away. Ngunit hindi natin alam na bawat away ay tumutubo ang pader sa pagitan ng dalawang puso. Nagsasayang tayo ng pera sa walang kwentang bagay. Pera ko ito. Ngunit hindi natin alam na ang perang iyon ay dapat sana ay nakatulong sa isang bata na walang pagkain. Nakita ni Longinus ang mga mata ni Jesus at nakita niya ang katotohanan. Nakita niya na ang taong kanyang pinagpapako ay hindi kriminal. Ito ay Diyos, ito ay ang Mesiyas, ito ay ang tagapagligtas. At ang pumasok sa puso niya ay hindi takot, kundi pagsisisi, matinding pagsisisi. Sinabi ni Padre Pio na sa eksaktong oras na iyon, si Longinus ay nag-convert. Hindi verbal, walang seremonya, walang binyag, simpleng titig, simpleng realization. Ang puso ay nabago.
Mula sa sundalo na walang awa, naging martir na handa ng mamatay para kay Kristo. Ngunit bakit? Paano nangyari ang conversion na ito? Ang sagot ay simple, dahil sa dugo. Pagkatapos ng pagpapako ng si Jesus ay nakabitin na sa krus, dumating ang utos na durugin ang mga binti ng mga nakasabit upang pabilisin ang kanilang kamatayan. Ngunit kay Jesus, nakita nila na patay na siya. Kaya naman sa halip na durugin ang mga binti, may isang sundalo na tumarak ng sibat sa kanyang tagiliran. At lumabas ang dugo at tubig. At sa Juan Pasensininsis four nakalagay, at kaagad ay lumabas ang dugo at tubig. Ang ilang tradisyon ay nagsasabi na si Longinus mismo ang tumarak ng sibat at habang tumutulo ang dugo, may konting patak na tumama sa kanyang mata. Si Longinus ay may sakit sa mata. May cataract siya, halos bulag na. Ngunit nang tumama ang dugo ni Jesus sa kanyang mata, biglang gumaling siya. Nakita niya ng malinaw, hindi lamang physically, kundi spiritually. Para bang binuksan ng dugo ang kanyang kaluluwa at siya ay sumigaw, "Tunay na ito ang anak ng Diyos." Marcos fifteen thirty-nine. Ang dugo ni Kristo ay may kapangyarihan, hindi lamang para sa pagpapagaling ng mata, kundi para sa pagpapagaling ng kaluluwa. Bawat isa sa atin ay bulag sa ating sariling mga kasalanan. Nakikita natin ang kasalanan ng iba. Tignan mo yan si Juan, laging nalasing. Tingnan mo si Maria, laging nagsisinungaling. Ngunit ang sarili nating kasalanan, invisible, justified. Hindi naman ako masama. Normal lang iyan. Kailangan natin ng dugo ni Kristo upang mabuksan ang ating mga mata. Kailangan natin ng biyaya ng Diyos upang makita ang totoo. May isang lalaki sa Davao na lasing araw-araw. Umuuwi siyang basag ulo, sinasaktan ng kanyang pamilya. Isang gabi, may kapitbahay na nag-invite sa kanya sa prosesyon ng Santo Entierro, ang prosesyon ng patay na si Jesus. Napilitan lang siyang sumama, ngunit nang nakita niya ang imahe ni Jesus na duguan at sugatan, biglang tumatak sa kanya, "Ako ang dahilan nito. Ang kasalanan ko ang naglagay sa kanya doon." At umiyak siya doon mismo. At mula noon, hindi na siya nag-alak. Nag-convert siya. Bumalik sa simbahan. Naging mabuting ama. Ang dugo ni Kristo ay nagligtas sa kanya. Pero ang kwento ni Longinus ay hindi natatapos sa conversion. Kailangan nating malaman kung ano ang nangyari sa kanya pagkatapos. At dito na pumapasok ang pangatlong katotohanan.
Ang katotohanang nag-iba ng lahat, ang katotohanang nagpayurak kay Padre Pio. Mag-like ngayon kung ikaw ay naniniwala sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus at i-share ang video na ito sa tatlong tao na kailangan ng pagbabago. Ang pangatlong katotohanan ay ang pinakamatinding twist sa buong kwento na ito. Ang pangatlong katotohanan ay ito. Ang sundalo ay namatay bilang martir, ngunit hindi siya direktang napunta sa langit. Narinig mo ba yan? Hindi siya direktang napunta sa langit kahit nag-convert siya, kahit naniniwala na siya kay Kristo, kahit handa nang mamatay para sa kanya. Bakit? Sapagkat may isang bagay na kailangan pa niyang pagbayaran. Si Padre Pio ay nagsabi na makikita niya si Longinus sa purgatorio. Nandoon siya sa purgatorio, nagsuffer ng malaking purification. Hindi dahil hindi siya napatawad ni Jesus, kundi dahil ang kanyang kasalanan ay sobrang bigat. Ang pagpako sa Diyos mismo, kahit hindi niya alam noon, ang ginawa niya ay isa sa pinakagrabe na sakrileho sa kasaysayan. At kahit napatawad na siya, kailangan pa rin ng temporal punishment, kailangan pa rin ng paglilinis. Maraming Katoliko ang hindi nakakaintindi ng purgatorio. Iniisip nila na ito ay second chance para sa mga hindi naligtas. Hindi, ang purgatorio ay para sa mga ligtas na, mga taong napatawad na ng Diyos, ngunit kailangan pang linisin ang mga impurities ng kanilang kaluluwa bago sila pumasok sa perpektong kadalisayan ng langit. Isipin mo na may putik ka sa sapatos. Napatawad ka na ng may-ari ng bahay, pinapapasok ka na niya. Ngunit hindi ka maaaring direktang pumasok sa sala na may putik pa sa sapatos. Kailangan mo munang linisin, iyan ang purgatorio. Sinabi ni Padre Pio na nakita niya si Longinus na nagsuffer sa apoy ng purification. Hindi dahil nagalit ang Diyos sa kanya, kundi dahil ang pag-ibig ng Diyos ay apoy at ang apoy na iyon ay naglilinis. Sumusunog ng lahat ng dumi, lahat ng attachment sa kasalanan, lahat ng pride, lahat ng hatred, hanggang sa matira ay purong kaluluwa, handa nang makaharap sa Diyos. At umiyak si Padre Pio habang sinasabi niya ito sa kanyang mga kapatid. Bakit? Dahil na-realize niya na kung si Longinus na nag-convert pa at namatay bilang martir ay dumaan pa rin sa purgatorio. Paano pa kaya tayo? Paano pa kaya tayong mga taong patuloy na nagkakasala araw-araw? Tayong mga taong hindi pa nga martir, tayong mga taong minsan ay hindi rin sigurado sa ating conversion. Ang tanong ay, gaano katagal si Longinus sa purgatorio? Ang tradisyon ay nagsasabi na siya ay nandoon ng mahabang panahon, siguro mga daan-daang taon, hanggang sa dumating ang sapat na panalangin mula sa mga buhay sa mundo. Panalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio.
Mga misa, mga rosaryo, mga alms na ibinigay sa mga mahihirap sa pangalan ng mga kaluluwa sa purgatorio. At eventually, dahil sa tulong ng simbahan militante, tayo, ang mga nabubuhay pa, si Longinus ay nakalaya, umabot sa langit at ngayon siya ay santo, San Longinus, ang sundalo na naging martir. Pero mga kapatid, ang nakakatakot na bahagi ng kwentong ito ay hindi ang purgatorio ni Longinus. Ang nakakatakot ay ito, kung si Longinus na nag-convert pa ay dumaan sa ganon katagal na suffering, paano kaya ang mga taong hindi nag-convert? Kung ang sundalo na nakita ang mata ni Jesus at umiyak ng pagsisisi ay dumaan pa rin sa purgatorio, ano pa kaya ang mangyayari sa mga taong hanggang ngayon ay tumatangging magbago? Si Padre Pio ay nakakita rin ng ibang mga sundalo na nasa Kalbaryo, mga sundalong nagtawanan habang pinagpapalo si Jesus, mga sundalong humati ng kanyang damit, mga sundalong nagmock sa kanya, "Iligtas mo ang iyong sarili kung tunay na ikaw ang Kristo." At ang nakita ni Padre Pio sa kanila ay hindi purgatorio, kundi impyerno, eternal punishment, walang hanggang suffering. Hindi dahil gusto ng Diyos na mag-suffer sila, kundi dahil pinili nila ang kadiliman kahit binigyan sila ng pagkakataon para sa liwanag. At sinabi ni Padre Pio, ang impyerno ay puno ng mga taong may excuse. Hindi ko naman alam. Trabaho ko lang yan. Normal lang yan. Lahat naman ay gumagawa niyan. Ngunit sa harap ng Diyos, walang excuse na tatanggapin. Ang tanong lang ay, pinili mo ba ang pag-ibig o pinili mo ang sarili mo? Nakakatakot, hindi ba? Ngunit iyan ang katotohanan. At dahil mahal ka ni Padre Pio, dahil mahal ka ng Diyos, sinasabi niya sa iyo ang katotohanan ito ngayon. Hindi upang takutin ka, kundi upang sagipin ka, upang magising ka, upang kumilos ka habang may oras pa. Kaya ano ngayon ang dapat mong gawin? Anong aksyon ang kailangan mong gawin ngayon sa eksaktong oras na ito upang masiguro na hindi ka magtatapos katulad ng mga sundalong iyon? Makinig ka ng mabuti sapagkat ibibigay ko sa iyo ang eksaktong plano na itinuro ni Padre Pio. Unang hakbang, kilalanin ang iyong pagpapako sa iba. Ngayong araw na ito, kumuha ka ng papel at bolpen at isulat mo ang pangalan ng lahat ng taong nasaktan mo sa nakaraang taon. Hindi kailangang detalyado. Ang pangalan lang, at sa tabi ng bawat pangalan, Isulat mo ang dahilan kung bakit mo sila nasaktan. Sinabihan ko siyang tanga. Sinungaling ako sa kanya. Dinamay ko siya sa chismis. Kinuha ko ang pera na para sa kanya. Isulat mo lahat. Lahat. Walang exemption. Walang maliit lang iyan. Sa mata ng Diyos, walang maliit na kasalanan kung ito ay nakasakit ng tao. Pangalawang hakbang, humingi ng tawad. Pero hindi sa bibig lang. Humingi ka ng tawad ng personal, face to face kung kaya, text o tawag kung malayo, at sabihin mo ng totoo, patawad, mali ako, alam ko na nasaktan kita, hindi ko deserve ang forgiveness mo, ngunit humihingi ako, walang but, walang pero ikaw rin naman, walang palusot. Simple lang, tapat, mula sa puso, at kahit hindi ka patawarin agad, okay lang. Ang importante ay ginawa mo ang parte mo. Pangatlong hakbang, magdasal para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Alam mo, karamihan sa atin ay nakakalimutan na ang mga kaluluwa sa purgatorio ay hindi makapanalangin para sa kanilang sarili. Sila ay umaasa sa atin. Kaya mula ngayong araw, bawat umaga pagkagising mo, sabihin mo ito, "Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen." O sa Tagalog, magpahinga nawa silang lahat sa kapayapaan, O Panginoon, at hayaan ang walang hanggang liwanag na magniningning sa kanila. Amen. Simpleng panalangin, pero sobrang powerful. Sapagkat sa bawat panalangin na iyon, may kaluluwa na lumalapit sa langit. At sino ang makakaalam, baka ikaw rin ay makinabangan balang araw ng panalangin ng iba para sa iyo. Pang-apat na hakbang, magpasalamat sa dugo ni Jesus. Tuwing linggo, kung pupunta ka sa misa, tingnan mo ang hostya, tingnan mo ang alak at isipin mo, iyan ang dugo na nagligtas sa akin. Yan ang dugo na nagbukas ng aking mata. Yan ang dugo na nagpatawad sa akin. At magpasalamat ka, hindi sa salita lang, kundi sa buhay, sa pamamagitan ng pagiging mabuti sa iba, sa pamamagitan ng pagtulong sa nangangailangan, sa pamamagitan ng pagiging instrumento ng pagmamahal ng Diyos. Panglimang hakbang, gawing habit ang paghingi ng tawad sa Diyos. Hindi lang minsan, hindi lang kapag may major kasalanan, kundi araw-araw. Bago ka matulog, magsalita ka sa Diyos katulad ng pagsasalita mo sa isang kaibigan. Lord, patawad sa mga pagkakamali ko ngayong araw. Alam kong marami pa akong kakulangan. Alam kong hindi pa ako perpekto. Ngunit patuloy mo akong turuan, patuloy mo akong linisin. Ayaw kong magtapos sa purgatorio ng sobrang tagal katulad ni Longinus. Ayaw kong magtapos sa impyerno katulad ng iba. Gusto kong makarating sa langit, hindi dahil deserve ko, kundi dahil tinulungan mo ako. Ito ay five-day spiritual challenge. Hindi ito madali, ngunit ito ay life-changing. Si Padre Pio mismo ay nagsabi, ang taong tapat sa maliliit na bagay ay magiging tapat din sa malalaking bagay. At ang limang hakbang na ito ay simula ng malaking transformation sa iyong buhay. Kung ikaw ay handang sumunod sa five-day challenge na ito, magkomento ngayon ng "Padre Pio, tutulungan mo ako," at i-share ang video na ito sa tatlong tao na kailangan din ng awakening na ito. Ngayon, bago tayo magtapos, nais kong mag-alok ng isang panalangin. Isang panalangin na itinuro ni Padre Pio mismo. Isang panalangin para sa conversion, isang panalangin para sa purification, isang panalangin para sa kaligtasan. Makinig ka, isara mo ang iyong mga mata, huminga ka ng malalim, at samahan mo ako sa panalangin ito. Panginoong Jesus, ikaw na nagpako para sa amin, ikaw na dumugo para sa amin, ikaw na namatay para sa amin, patawarin mo kami. Patawarin mo ako sa mga oras na ako ay naging sundalo ng Kalbaryo, sa mga oras na ang aking mga salita ay naging pako sa puso ng iba, sa mga oras na ang aking mga gawa ay nag-iwan ng sugat sa kaluluwa ng aking kapwa. Patawarin mo ako, Panginoon. Salamat sa dugo mo. Salamat sa dugo na nagbukas ng aking mga mata. Salamat sa dugo na nagligtas sa akin mula sa kadiliman. Salamat sa dugo na nagbigay sa akin ng bagong buhay. Huwag mo akong pabayaan, Panginoon. Huwag mo akong hayaang maging manhid sa kasalanan. Huwag mo akong hayaang maging komportable sa kadiliman. San Longinus, ikaw na naging martir mula pagiging sundalo, ikaw na naligtas ng dugo ni Kristo, ipanalangin mo ako. Turuan mo ako kung paano mag-convert. Turuan mo ako kung paano maging tapat. O turuan mo ako kung paano magmahal. Santa Maria, Ina ng Diyos, ikaw na tumayo sa paanan ng krus, ikaw na nakita ang suffering ng iyong anak, ikaw na nanatiling tapat hanggang sa dulo, tulungan mo ako, gabayan mo ako, bigyan mo ako ng lakas na maging tapat din. San Padre Pio, ikaw na may stigmata, ikaw na nakatikim ng suffering ni Kristo, ikaw na nakatanggap ng revelation tungkol sa sundalo, ipanalangin mo ako. Huwag mo akong pabayaan. Samahan mo ako sa journey na ito tungo sa kaligtasan. At sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, itinuturing ko ang aking buhay sa iyo, Panginoon. Kunin mo ang aking puso, kunin mo ang aking isipan, kunin mo ang aking kaluluwa at gawing instrumento mo ako ng iyong pagmamahal. Amen. Mga kapatid, ang kwento ng sundalo ay hindi simpleng kwento ng nakaraan. Ito ay salamin ng ating kasalukuyan. Bawat isa sa atin ay may potensyal na maging sundalo ng Kalbaryo, na magpako sa iba sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa. Ngunit bawat isa rin sa atin ay may potensyal na maging San Longinus, na mag-convert, magbago at maging santo. Ang tanong ay, Ano ang pipiliin mo? Magkomento ngayon ng Amen kung narinig mo ang banal na espiritu sa mensaheng ito at i-share ang video na ito sa lahat ng taong kailangan ng kapangyarihan ng dugo ni Kristo. Pero huwag kang mag-alala. Ang journey na ito ay hindi mo kailangang gawin mag-isa. Ang komunidad na ito ay nandito para sa iyo. Tuwing mag-subscribe ka, tuwing mag-like ka, tuwing mag-share ka, hindi ka lang sumusuporta sa channel na ito, kundi nagiging bahagi ka ng isang spiritual army. Isang army ng mga taong naniniwala sa kapangyarihan ng panalangin. Isang army ng mga taong handang lumaban sa kadiliman. At tandaan mo, may mas malakas pang panalangin na naghihintay sa iyo. May mas malalim pang revelation na ipinaghahanda ng langit, ngunit kailangan mo munang gawin ang first step. Kailangan mo munang mag-commit sa five-day challenge, sapagkat ang Diyos ay hindi nagbibigay ng revelation sa mga taong hindi handa. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus, protektahan ka ni Santa Maria, gabayan ka ni San Padre Pio, at makita mo ang liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.